So, dili yud ko mo anang ilang ginaingon mga badi nga kaning ina ni nga negosyo dili daw makaginansya. Kay imagine ra mga badi oh sa 100 ka book manok ni mga paitlog mukaon ra na kada usa og 100 grams sa usa ka adlaw. So both pa sa boat, pulo ka kilo nga feeds ang makonsume nila kada adlaw. Sa kada kilo nga feeds mga badi kay tag 35. So 35 times 10 equals 350. punya sa mga vitamins o mga tambal mga badi kay dili mabuta kada adlaw maghatag ana no. So ato ara nang ibutang og 30 pesos kada adlaw. So sa feeds tambal herbal mga vitamins kay 380 pesos ra ang magasto nila kada adlaw. So sa 100 kabok ni mga manok pa itlog mga baday kay mulimpyo na siya o itlog mga 95 kabok itlog. Gawas na na sa mga nabuak o ganang wala ka itlog anang adlaw. So kanang 95 ka itlog mga baday kay atuan ng ibaligya o tag 8 pesos ang usa. So darita magbasi sa pinakabarato nga presyo. So 95 times 8 equals 760. Maunay halin sa atuang 95 ka itlog nga atuang ibaligya o tag 8. Pinakabarato pa na nga presyo mga badi. So kanang 760 mga bade kaya ito ang kuwaan sa gasto sa feeds, vitamins and mga tambal. So sa ito ang kwintada kanina mga bade kay mukabat ra siya og 380 pesos kada adlaw. Mauna yung mga gasto tanan sa ito mga manok. So kung ito ang i-minus e dito sa ito halin sa itlog mga bade which is 760 minus 380 kaya naate ginan siya nga 380 pesos kada adlaw. So maon ang yun kung muto anang ginaingon sa uban mga bade nga wala daw ginan siya. Kaya nakaginan siya ko. How much more mga baday? bade kung mamahal ang palit sa itlog karong maabot nga bare months. So paldo paldo gyud ang ato ang ginansya anak mga badi magampor ta permi sa Ginoo. Kanang ilang ginaingon mga badi nga walay ginansya ang inani klase nga negosyo depende ra siguro sa pagalam no. Maunay na ako ang ginaingon mga badi nga once mag start ka og negosyo sugdi sa gud sa gamay. Kung lantaw nimo nga naa kay kita og perte na kamuhandol sa imong gamay nga negosyo kana pwede na ka mo padako. Kay kung mosulod mo og business onya dili ka business minded dili gud mo magkasinabot sa panahon. So mao nang permi mong logi, anak, mga bade.